Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sa Instagram post ng veteranong showbiz scribe at talent manager na si Lolit Solis ay ibinahagi niya ang bali-balitang nakunan si Alex. Naawa naman ako sa balita na nakunan daw si Alex Gonzaga. Kasi nga worried na worried ang mga followers niya at gustong malaman ang totoong nangyari. Pero may nagsabi na sa vlog na lang daw ni Alex o Toni Gonzaga hintayin. Ani Solis. Para bang ginawa ng business pati malungkot na balita. Siyempre para sa sino mang babae very sad na mawala ang baby mo. Lalo at first baby nilang mag-asawa. Hindi naman siguro totoo na nagagalit ang mother Pinty nila Alex at Toni na lumabas ang balita dahil gusto nga daw nila na maging exclusive sa vlog nila. Very petty ‘di ba? Dahil lang sa vlog pati ganitong balita itatago? Eh married naman si Alex. At paano itatago yung medical record? Basta for us, get well soon Alex, at be strong. Magkakaroon ka pa uli ng baby. We pray for that. Amen. Dagdag pa niya. Dahil dito, sinabi ni Mikee na masakit at nakakadismaya ang sinulat ni Solis. Hindi lang patungkol kay Alex ang inyong sinulat. Tungkol ito sa aming mag-asawa. Kaya hinihingi ko ang inyong pagrespeto. Huwag po kayong gumawa ng kwento sa ganitong klaseng sitwasyon lalo't hindi niyo naman alam ang totoong pangyayari. Salamat. Komento ni Mikee sa post ni Solis. Matatandaan na ngayong taon rin na naging usap-usapan na buntis umano si Alex. Anong masasabi mo sa balitang ito?